Tanda man yung kuha niya.
Hi guys, welcome to my vlog. I'm going to harvest in my garden. <laughs> Garden na. Pero layo kaayo ko mag-harvest, no? Ay!
Kana ako sa luyo to.
Sa luyo?
Mangunya ko karon.
Day, dili na mo ka mag-harvest. Ay, welcome to my vlog. Dahil tapos ako na ng garden, pero di ko kabalo mag-harvest.
Hindi ka kabalo mag-harvest na lang. Uy, puto na ang dagko ba kay matanong nimo uban.
Oh, ikaw na lang, be! Di ko kabalo.
Nabuang.
Tanaw na ako. Ay, ba?
Magtanom ka?
Oo, itanom na ako na, oy.
This is Filipino garden.
Ayan.
Atong kuan aron. Ano? Akong ipangkuan kay aron mabuhi.
Ah, ano na din na?
Itanom na nimo hanay ko ano liso oh. Iliso nga kuan oh, itanom na nimo. Ako oh, aron maglabong na pud na.
Ay, magalit ko na. Ayan. Ang naa isa ka stock lang, tapos ang dami na.
Ikaw na mag
You plant it, you eat it.
Yes, I love saluyot, day.
Kasi this is good for the
That's a luyo.
Yes.
ano puso ba?
Wow, that is ano ah, tall.
Yan guys, nag-aantay ako sa mga kaibigan ko. Pupunta kami kay Lamera. Ang tagal ng sundo ko. Wala kasi akong sasakyan. Kaya ayun. Yung bit-bit ko. Malayo pa pala sila. Ayun na.
Ay, naman di, naglampyo man gud kog kuan ganina. Hala, daghan ding. Daghan barluloy di ako mga sorry oy giansay.
Nanglaag na pud mi. Mga laagan kaayo. Solicit. Iwan sapato.
Talagang abre na talaga.
Kami guys! Welcome to our vlog.
Mga vlogger.
Ay, mga vlogger, oh, mga vlog vlog.
Mira! Dai, pwede na yung balay?
Ha?
Imo balay, pwede dadon pod.
Patala rin balay. Aron na ko hinluan.
Tanawa ng siplak, pwede ako kayo. Daw kay siplak niya, oh.
Ano mo kita rin siplak? Diyos ko.
May-ari daw siya.
Oh, sabi mo, ano sa palagay mo, poor?
Mo gani. Ingna dayon ko.
Tingin na dayon, anong palagay mo?
Ingna dayon ko.
Anong sino? Anong tingin mo sa akin, Paul?
Agoy. Wadyo ko mo ka.
Uy, nagtatanong ka anong size. Gusto ko extra, extra large.
Ah.
Ah, what's it?
Si Rowena. Para extra. Ewan ko anong size to.
Ayun, ah. Ayun ang isa, oh, nag-sharon. <laughs>
Kaya ano mga dito?
Dali mo na lahat yan, be. Para si Jenny doon na lang.
Nag-sharon ng isa, oh.
Te! Te! Dal ano na lang si Jenny. Doon mo na lang ano.
Ubusin mo na daw yan.
Lagi oy, sa man ni eh.
Ayan. Oh, may kimchi soup pa, oh.
Dali na na.
Oh, dalhin na daw.
Kani, kani. Dito na ni dala na ni.
Sila nakatunganga sila, oh, kasi hindi nila alam. Ang dami din pa dala, pati bahay.
Lumala ka na!
Pagtarong mo ba kay dili ni porong tag-iya.
Cheers. Oh, asan ba?
Hindi ka umiinom? Ito nakakita, ma'am.
Ikaw, be.
Ang cute!
Dili ka?
Modelito. Ano? Exculito.
Ang iyang mga sulok din iyang mga kuan, mga dagko
Di, kay meron mang modelito. Ay, modelito kayong gagmay ba?
Modelo!
pagligo
Modelo.
Naagani, modelito.
Modelo!
Magani, modelo din. Ang unahan modelo din.
pagtarong.
Tapos ang kuan ng modelito.
Ito.
Pagtarong mo, ha?
<laughs>
Hindi naglalis pa ta. Ang meron na biya ko.
Pag sure na lang, mo tayo siplak ni.
Lagi.
May sabaw?
Oo!
Oh, pwede.
Ah, para kayong mamanikan. Dali na.
Ngayon, nagugat sa sibusya.
Ako na diha, ako na kay
Nahugas na sa tiya.
<laughs>
Ay, pasante ko ninyo ha.
Ay, si Jenny di ay kay gusto niya utan.
Kabuutan.
Okay.
Gusto niya open. Video. Kaya para mag
Para makuha. Kasi tanong na ko ni.
To?
Ha?
To dito?
Lagi.
Mo kay sa kuan oy sa kanang alugbati ba tambok ay pero biya.
Liwat sa tag-iya tambok. <laughs> Ate, liwat sa tag-iya tambok.
Sakto na siguro daghan na ba?
Mani ka chat kana diha.
Oh, walay tanom.
Ay sa kachat.
Ano wa na buhi ang iyang garden.
Wa balik.
Sabi niya.
Kani si American, kato Asian. <laughs> Kato.
Dalay. Daghan kay diri dayo.
Imo na siyang gikutkutan unya gibutangan nimo og ano, dirt.
Oh.
Mukatay man na siya day no? Unsa mukatay?
Ang gitanom nako ana ko naman kanang katong kuan ba sa kanang root niya ay kanang bitong unod.
Yeah.
Mo ko gitanong ana.
Loko.
<laughs>
Sige.
Oh, pwede na ni.
Pwede na na oy, pag mga tugtong na.
Tupay dahon sa kuan oh, sili oh. Huy, dahon sili.
Kumot. Pero first time ko ng harvest, promise to God. Sa silingan, sa silingan.
Ginadyan man ako.
So?
Ay na, tama na, day.
Di na kanto? Kangkong?
Alika.
Oy, ang kamunggay, hapit na malaya.
Wala na siya nakuan. Tungod sa kuan kainit, ay kuan, nadaganan siguro nagtubig ako nag-yellow.
Ang kongo, nabuhi sa wala sa tubig. Ano man nabuhi man siya sa wala sa tubig, day.
Na may kangkong na kuan, lan lang siya.
Kaya na taas ang putol.
Oo, taasan mo.
Aron maglabong na pina ako ang magmunyag mo karon.
Naara ba yung way na magtanom sa kangkong karon ay?
Para?
Nasa basket ba? Naay mga sahon.
Ah, oo. Tubig ra man na siya magkuan. Babad lang, magamot naman dayon.
Grabe no, libre kay kano. Bless kay ka sa tanom.
Siyempre.
Si Kuan, si Rowena, maganian pod.
Di oy, di man kay na magluto.
Libre naman gud ni gud.
Di man kay na siya magkuan luto kay kuan baya. Uy, imuhang mac and cheese ay kalimti.
Yes. Ayo bal, ayo galing galing. Lami man gud ni siya sa sinigang pod oh.
Daghan ang gahi, day.
Ay!
Daghan ang gahi, mangayo ko, gamay.
Gusto ka?
Dito na pitaw kay naglabong mo.
Dere.
Nag-ulan man god.
Okay kay ate ni. Ay, daghan na to kay para magtuwa man ni ate.
Gamay ra ako eh.
Kumere. Mamatay po ni siya sa winter day?
Ba matay balik ra pod.
Ah, apit na pang winter. Ato ni pang harvest ay.
Kato ganing ko nangalaya man gani na katong init ayo, bago man ni balik katong nag-ulan pa.
Lami ni siya anong ubalik.
Labong yan kamunggay.
Ha?
Ako lagi day ang tumoy ba pino kayo.
Ah, makay magkuan pa man siya. Kana siya te wala gid na siya nagdako te ay karon pa na nagdako.
Kani kani?
Pero ibalik ra man na siya.
Inana naman akong kuan kamunggay.
Ay nga po daw kamunggay day.
Ibalik ra man na siya. Abi ka nako kay kuan wala gamay kay punuan ana. Ibalik man sa kuan winter.
Mapuno gini ko niya kay ano.
Lagi, uy, maulaw ta uy. Inap na ni, ta.
Outlook kay kuan ah, outlook.
Lagi.
Nako talong ko namunga na pud akong talong. Balik na lang.
Uy, sili man eh. Ah, dili eh.
Kasi sila.
Namo kay bulak.
Kung nagbulak ba yan na kay magkuan man na siya mag unsa na magliso na pud na siya.
Wow. Mana di ka mahutdan.
Oo. Sagda naman ako basag namatay na siya. Balik man kangkong.
Inap na siguro ni.
Atong alugbati oh. Pa itong alugbati oh. Pang-harvest na kay aron ma. Tambok na ako alugbati oh. Asa man ka oh?
Uy, kadang sa bati.
Wala ko solar be oh.
Ay, oo.
Wala ko solar.
Pila ka mana?
Kung ayon marag kailan 40 man siguro kapin kay na may mga battery sa likod.
Mo. Ma-order na siya? 440,000?
42 man siguro na. Naging abot mga basta kay kuan kompleto man siya good.
Mahal ano?
Okay na may battery. May battery na ba dere oh? Kana ba na to? Tama na to battery.
Oo.
May battery man. Ano po na Katong nagdate kami sa unang nituan. Chad. Na kumunggay oh.
Eh, kamunggay oh. Kuha tabi.
Ano? Putli. Aron. Dire nimo siya putlan.
Asa man?
Kani dire. Putli dire. Kay aron maglabo magkuan siya.
Ane?
Oh. Aron mag Kani, putli.
Ay, ana di ay.
Kay aron magkuan ako mag putli. Aron makuan ako siya mag-branch. Putlan man ako perminti aron magdaghan.
Ay, wow.
Kay kung imo na siya pasagdan, motaas raman siya so dili siya.
Uy, video ha, ayaw lang sa gilid oh.
So kay kung imo na siya dili nimo siya putlan, magtaas ra siya. So dili siya magkuan, mag-branch.
Ah, thank you sa kuan no kabad. Dahil kani hala. Tatay man ito. Tatay dito ako. Pero gagmay lagi to imo nga to.
Asa?
Imong alugbati nga nakuha nako, nga duha ka.
Dito nga ilang kuan pira.
Kani kay tamo.
Ang Cristino nagikan. Gihatagan ko niya.
Unsa na siya pagputol?
Ang kana magluto. Pag itanom kani kana putlan ako kay ang magtanom ka na kana putla diha. Kani oh. All the way aron itanom nimo. Da.
Kay motubo na pud siya no. Kay kung pumunta jud ko sa alugbati.
Papa oh.
Patla ka buo pwede yata magluto. Winter na ra ba? Pwede pa pa no? Tama na to. Thank you.
Yeah.
Wow.
Kani ko ani oh. Kuan ang tanom mo. Ayo kapilang gamay.
Ayan. Thank you. Daghan na kayo.
Ako ning kono na.
Oh, ayan na siya.
Daghan ni na harvest oh. Ay video?
<laughs> Oh, ay kumatanim nito.
Video na ko ha. Oh.
Ang dami, thank you. Thank you. Ang babait ninyo, thank you.
Masig tungkol ka na.
Baka naman mukha akong pokwang yan. I don't mention pokwang, pokwang.
Mga Dora.
Mukha akong dokora.
Pag
Iiyak talaga yan.
Iyak ako. O, ito mga lasing. Pahingi ako ng shot. Ate, asan yung shot ko? Grabe.
Wala.
Bigyan mo ako ng shot, ate. Asan si Emma Pola? Hindi, ate, ano pangalan mo kasi nakalimutan ko lang. Kita mo.
Abi. Abi, abi.
Abby, go to the doctor, please.
Wala naman siyang sakit. Meron lang siyang nagbo-worry.
Meron. Meron.
Meron lang yung tagyawat sa puwet.
Meron siyang sakit. Hindi niya lang alam.
Inopen mo na ba kay siya?
Sino?
Yung ano mo, naramdaman?
Inopin ko. Sino? Ni Grace?
Ni Grace?
Oh, yung sa
Ah, okay.
You want to my hair daw?
Asa yung ako no?
right side.
Hindi lang ba yan? Meron pa ba? Komplikasyon?
Meron yan. Hindi lang.
Ang fibroids at saka cyst, different yan.
See?
Kasi dalawa niya ang binanggit na kanina.
Ate.
Kasi I have fibroids din. Fibroids is different and the cyst.
Dalawa binanggit niya eh. Hindi ko alam na meron pa pala isa.
Okay, tingnan mo sa phone mo.
Oh, ano na? Video na?
Naka-video ko to kanina pa. Naka 3 minutes na.
Hindi, tingnan mo sa phone mo kung tama ba yung ginawa ko. <laughs> Hindi, kung gusto mo bang ganito, ganyan kadaming bangs o maliit lang.
Oh, babaan mo na ko, ten. Baka
Hindi, ano lang, hawakan ko lang yung ano, gaano dito ka, ano dami.
Baka ano, ito sabi ko sa'yo, never ako nagka-bangs since, what, 26, 206. Tapos umiyak pa ako kasi hindi ko kinaya.
O, so gusto mong wag na natin gawin to.
Oh, gawin mo. Sige, I dare you, dali. Dare ko na yan. Oh my God. I need a beer.
Sana yun, ano.
Ate, bigyan mo nga ako ng beer, dali.
Okay.
Ate.
Ibigay mo sa una.
Gulo ka, kaya ko to.
Okay, ano na.
Oh, sige, ate, pahingi ng beer.
Binidyo ko na.
Di po kung masyadong ano, te.
Madali lang na ito mo. Ano tong klaseng, ano?
Ano ba ito pag... Oh my God!
Teka!
Hindi ko magagalaw.
Ay, usap mo.
Eh, itong, ano ba tong gunting yung binigay sa...
Ate, Miming naman, grabe, pahingi ako ng ano.
Pambuhok yan eh. Pambuhok yan.
Teka, be, huwag kang maingay.
Tara, Dora!
Kaloka, dali.
Be, huwag kang maingay.
Huwag ako maingay, grabe siya. Dali, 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 dali.
Walang ganun sa ini. Pabayaan mo siya.
Pag ito pangit na ako, papatayin ako ng sarili ko.
Patayin siya sa sarili niya.
Grabe tong gunting naman ni May.
Ate Ming naman, ano to?
Pambuhok nga yan eh.
Huwag kang, ano, be, huwag kang malikot.
Ah, okay naman. Ayan.
Oh my God, ano na? Dali.
Ayan. Okay naman pala.
Tingnan mo, be.
Be, ano na? Okay, be.
Ah, ganda.
Mukha akong tao.
Saka siyang layer.
Ganito lang pala magpabangs. Ang dami kong bangs na wig eh. <laughs> Then tapos yung mga bangs na wig, hindi ko man lang nagagamit. Kasi dito lang iniipit eh.
When is your birthday? When is your birthday?
Ito, kasi nga nakapunta na daw siya sa mga
Ah, sige.
Ganyan.
gusto niya talaga nga maranasan ba.
Buset.
Sabi niya, punta ka man nila, hindi ka pa pala nakasipun. Hindi pa nga eh.
Yan kasi, lamo ng lamo na walang...
Alam mo, makita ko mo, nung sumusubo doon, grabe.
Ano ba yan? Picture na ba talaga? Video?
Video. Ay, video ba talaga yan?
Ano bang binibidyo mo? Yung harapan ko lang o...
Ay, sabi mo, yung mainit, nainitan yung...
Nainitan man ako pero ngayon lumamig na eh.
<laughs>
Nasa bunganga.